Senado naungkat ang umano'y pakikisawsaw ng China sa isasagawang eleksyon sa Pilipinas. N S C giniit ang pangangailangan na magkaroon ng batas para masawata ang mga usapin tulad ng local proxies.
Katatapos lamang ng ah, pagdinig ng ah, Senate Special Committee on Maritime Zones kung saan may mga mabibigat na impormasyon ang isiniwalat ang National Security Council tungkol sa pakikialam umano ng China sa nalalapit na eleksyon. Kinumpirma ng N S C na may indikasyon na may information operation na isinasagawa na Chinese state-sponsored umano ang layunin para makialam sa nalalapit na Hatol ng Bayan twenty twenty-five.
So ibig sabihin nito, may mga ongoing uh, operations ang China para suportahan yung mga kandidatong gusto nilang manalo. Yun, yun ang diretso tanong ko. At kontra naman yung mga kandidatong ayaw nilang manalo.
Yes, there are indications, Mister Chairman, that uh, information operations are being conducted that are Chinese state-sponsored in the Philippines and are actually interfering in the forthcoming elections.
Angelique, kinumpirma rin ng N S C na tukoy na ang mga kandidato na may indikasyon umano na tinutulungan ng China at posibleng may involved umano rito na pera.
Well, it's possible. Kanina nga nakita natin, may cheque pang ipinakita. So we have seen that. That's uh, one of the trade uh, tricks of the trade. So it's perfectly possible na may pera din involved dito.
Bukod dito, kinumpirma rin ng N S C ang tungkol sa umano'y local proxies. Ito, Angelique, yung mga individual daw na umaangkla umano sa mga posisyon ng China.
Mostly influencers. Some of them are here. Some of them are based in China. Nag-aaral doon. They are on a scholarship there in China. So fully paid by the Chinese state. But they continue to operate. Uh, alam niyo naman ang social media, you can be in another country and yet do your thing here.
Pero Pinoy.
Pinoy.